Hello, hello, madlang Earth Universe!
Eh, ano?
Andito kami sa Earth ngayon.
Cubao.
Cubao.
Kung ano?
Iba-ibang lahi ba?
Ang dami.
Yan eh, Japanese yan. Ito naman eh, Bangladesh. And yun ang anak ko na mas pogi ako. Ito naman si Uncle Tolit sa taga Cambodia. Oy, tingin dito.
Taga Alaska.
Ito naman yung taga Antique. Hoy.
Oh, what's up?
Ayun naman si Pipets guy, taga India.
Taga Ulian.
Taga huli. Ayun naman si Karog na kapatid ko. Hello all.
Sana all. Hello all. Hindi mo talaga burning. Lumipad.
Andito kami sa bulubundukin ng Mount Pinatubo ba?
Tigas.
Ayan oh, ang ganda.
Break time, break time.
Pero sa totoo lang guys, kay Quiboloy ito.
Break time, break time ah. Si Quiboloy nandito, hulihin niyo dito.
<laughs> oh. Nga. Apo President, hinahanap mo si Quiboloy andito sa Taiwan. Sa kanya to eh. Iba-ibang lahi mga to. Pero marunong silang magtangalog ba?